Ito nga po pala yung kaganapan namin ni Ate Joy nung pangatlong araw ng burol ni Tiyo. Sinamahan ko nga siya na mag-asikaso ng papel at humingi nga ng tulong. At dahil may nagpadala nga din ng tulong galing sa ibang bansa, nagpadala nga siya ng five thousand at yung three K nga daw ay para sa burol ni Tiyo. At yung two K naman daw ay gamitin ko panggas sa motor. Dahil may kalakihan nga yun kung igagas ko lang kaya sobra-sobra nga yun. Kaya naisip ko na ibili na nga lang yun ng bagong gulong pamalit dun sa motor na ginagamit namin dahil sobrang nipis na nga din ng gulong nun sa hulian. Hindi rin kasi siguradong ligtas kapag nga sobrang nipis na nung gulong na ginagamit nating sasakyan. Pwede nga yun maging dahilan ng disgrasya. Dito na nga din pala ako bumili sa Honda para siguradong matibay nga yung gulong na mabibili ko. Magtatatlong taon na nga yung motor ko, yung unang gulong nga nun ay umabot ng halos dalawang taon. At nung kinakailangan na nga rin palitan ay pinapalitan ko na nga rin, pero sa mga pagawaan ko nga lang binilhan ng gulong. Kaya tumagal nga yun ng halos limang buwan lang ay manipis na agad, kaya ngayon ay palitin na ulit. Ganun nga talaga kapag mumurahin lang yung binili natin ay mabilis lang din talaga masira. Kapag nga nasira ay bibili ulit tayo, tapos pag nasira na naman bibili ulit tayo, parang ganun lang din. Kapag bumili tayo ng mahal at least kahit isa lang, ay tatagal na yun ng maraming buwan o taon. Kaya maraming salamat po sa nagpaabot ng tulong para kay Tiyo at nag-abot na rin para sa panggas ko, pero binili ko nga ng gulong. Sobra-sobra kasi yun kung ipanggagas ko lang, kaya ibinili ko na nga lang ng gulong at yung kulang ay dinagdagan ko na lang. Ay salamat talaga kay Lord dahil matagal ko na nga binabalak na makabili na ng bagong gulong para mapalitan na nga ito. Tapos bigla nga nangyari yun kay Tiyo at sabi ko nga sa sarili ko na sige, tutulong pa rin ako kahit walang kapalit. Pero nung mga araw na to dahil may kalayuan nga din yung lugar ni Tiyo mula sa bukid kung saan nga ako nakatira, kaya iniisip ko pa nga rin itong motor dahil kinakailangan ko nga magpabalik-balik doon, bali sa kabilang bayan pa nga yung sa kanila. At sabi ko nga ay basta tutulong pa rin ako kila Tiyo kahit walang kapalit at bahala na nga si Lord dito sa gulong ng motor ko kung anong plano niya nga dito para lang mapalitan. At alam nyo ba nung kinagabihan ang galing nga ni Lord dahil kapag humiling ka nga at nagtiwala sa kanya ay talagang may kasagutan agad. Nung kinagabihan nga ay merong tumawag sa akin, taga ibang bansa nga siya, sa California ata. At ang sabi niya nga ay magpapaabot daw siya ng tulong para sa burol ni Tiyo at para na din sa akin. Kaya ayun, nakabili nga ako ng bagong gulong at sa wakas ay mapapalitan na nga yung manipis na gulong. O diba, ang galing talaga kapag nga humiling tayo at nagtitiwala tayo kay Lord na kaya niya ngang ibigay yun. Eh walang imposible at ibibigay niya nga kung ano man yung hinihiling natin. Sabi nga, God will always provide basta nagtitiwala lang tayo sa Kanya. Pagtapos nga ng inasikaso namin sa D S W D ay dito naman kami sa kabilang bayan sa munisipyo. At habang naghihintay nga ako dito kay Ate Joy ay nagutom nga ako kaya bumili nga ako nito para kahit papano ay magkaroon nga ng laman yung tiyan ko. Pag-uwi nga namin dito sa kanila ay naghanda nga si Tita Helen, asawa nga ni Tiyo, at kumain na nga rin kami dito. Pagtapos namin kumain ng pananghalian ay nagpahinga nga kami at maya-maya ay umalis na rin ako para ipakabit nga itong bagong gulong. Siguradong tatagal at aabutin na nga ulit ito ng taon dahil tignan nyo Naman napakakapal at siguradong matibay dahil stock niya na nga din ito.
At ayan, natanggal na nga yung lumang gulong at pinalinis ko na nga rin itong mags niya dahil dati nga itong may sealant. Sabi nga nila ay nakakasira daw yun ng gulong. Totoo po kaya yun na nakakasira ng gulong ang sealant? Pwede po kayo mag-comment kung totoo nga yun.
Pasensya na nga po pala kayo kung makikita nyo ngayon na marumi nga yung motor ko. Dahil nga halos hindi na rin maasikaso kaya nga ganyan, bibihira na lang rin mahugasan yung motor ko. At ayan, sa wakas hindi na nga ako mag-aalangan kapag nagde-drive dahil bago na nga ulit yung gulong at hindi na nga dumudulas sa daan.
Kinagabihan ay nagpunta nga ulit ako sa burol ni Tiyo para makilamay at eto nga si Tita Helen nagluluto nga dito ng masarap na sopas.
At kasama nga rin po pala namin dito ang buong City El Baler para mag-service nga dito sa burol.
Bali limang araw nga po pala ang burol ni Tiyo at meron ngang mga pastor na naka-schedule para mag-service bawat gabi.
At dahil yung pastor sa church nga namin ang naka-schedule ngayon kaya nagsipunta nga rin dito yung mga kamiyembro namin sa simbahan.
At eto, nag-alay nga rin yung mga pinsan ko ng kanta para kay Tiyo.
Hanggang dito ko na nga lang po muna tatapusin ang video. Maraming salamat po sa lahat ng tumapos at sa lahat ng nag-share. Ingat po kayo lagi at salamat din po sa lahat ng nagpaabot ng tulong para sa burol ni Tiyo.